Mga tao, tingnan niyo kung gaano karaming chewing gums meron dito. Wendy, malas mo naman. Pero huwag mag-alala, pwede mong nanguyain muna. Oo nga, galing! Kahit papaano may magandang balita. Sige na, buksan mo. Nako! Parang natrap ang daliri ko. Ay, hindi. Tulungan mo ako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko dito.
Hayaan mo akong tulungan ka.
Oh, daliri mo! Magmadali ka! Oh, hindi gumagana! Nasa loob ang daliri.
Kaya lilipat tayo sa sukdulang mahika.
Kahit na... Naku, gumana ba talaga ito?
Ano sa tingin mo puputulin ko ang daliri mo? Heto, kunin mo.
Nako! Naiipit na naman ang daliri. Ayos lang. Maayos na. Ayos lang ako, Sam. Salamat. Subukan natin. Napakasarap. Oh, gusto kong subukan ang bawat kulay. At syempre, hipa ng mga bula. Oh, astig.
Sana hindi na maipit ang daliri mo. Ayan, panahon na para i-drive ko ang chewing gum ko.
Pero walang anumang sarsa. Pakiusap. Ibigay mo dito. Hindi ito ligtas.
Sige.
Ano yon?
Kailangan may barya para makuha ang mga goodies. Laging dala ko ang pitaka ko. Tignan natin. Ayan, inilagay na namin. At nariyan ang aking premyo. Ang birding chewing gum ang talagang nais kong subukan. Oh! Oh! Ang sarap. Haha. At tingnan mo ang mga bula na ito. Sige, tuloy na tayo. Ano? Isa lang ba talaga ang barya ko? Eh, ano na ang gagawin ko ngayon? Parang may naisip ako. Ang bubble gum ay parang flat clay, kaya bakit hindi gawing barya ito? Sige, tignan natin. Ilagay natin ito. Ngayon, nako, hindi gumagana. Sige, subukan natin ulit. Nako.
Oh, umaakyat.
Panahon na para sa matinding hakbang ulit. Wala akong lagari, ibig sabihin gagamit ako ng martilyo. Oh, ayun na. Sa wakas, oh.
Matitikman ko ang eksaktong mga lasa na gusto ko at makapagpalobo ng maraming kulay na lobo hanggat kaya ko. Oh, ang ganda nun, syempre. Pero barbariko pa rin ang pamamaraan. Talagang kailangan mo lang magbigay ng alkansya. Teka, bakit hindi ko ito mabasag? Sige na.
Goma ito. Bakit ito sisirain?
Buksan lang.
Ang takip mula sa ibaba.
At narito ang lahat ng coins para sa iyo. Kita mo?
Oo. Ganun lang ba kasimple? Salamat sa tulong! Ngayon makakakain na ako ng maraming chewing gum na gusto ko. At gusto ko ng marami! Magsimula tayo sa pula at dilaw. Salamat. Napakasarap nila! Tuloy na tayo. Oh, wow. Ang ganda tingnan. Oh, nagkaroon ako ng sapat na pera para makuha silang lahat. Ngayon, kahit papaano, pwede na akong lumangoy sa kanila. Pero syempre, kakainin ko na lang lahat at papalakiin ang isang higanting bula. Oo, tingnan mo. Handa na ako. Baka hindi mo na kailangan gawin. Sobrang higante. Ngayon, merong akong munting sorpresa. Isang regular na pakete ng Mentos. Tingnan mo ang nakuha ko! Isang malaking kahon nito!
Malaki ba ito? Kumpara sa akin, iyo ay isang buff lang.
Mabuti!
Mga babae, takpan ang bibig. Ang inggit ay masamang pakiramdam. Sige na, Isara.
Mukhang ako ang mauuna sa pagkakataong ito. At hindi lang maliit na pack ng Mentos ang meron ako, kundi isa lamang na candy sa loob. Sige, kakainin ko na. Wow, nakaka-refresh pala. Oh, nagkaroon pa ako ng icicle sa ilong ko? Haha, astig.
Uy, nakuha mo ba ang ice cream?
Cool.
Pero ang iba ay nagdurusa. Hindi na ito patas.
Pasensya na, hindi ko sinasadya.
At saka naman, Wendy, halika na.
Hindi ito bumubukas. Oh, heto na. Nasaan ang mga candy ko? What? Sa wakas! Tingnan mo, meron akong isa lang pero mas malaki ito. Magpaalam na tayo. Ang sarap. Oh, ang galing. Oh, sa tingin ko? Akala ko yata hindi gaanong kaminti ito. Nanginginig ako na parang nakahiga ako sa isang tumpok ng niyebe ngayon. Oh!
Okay, huling haplos at handa na ang aking obra maestra.
Nako, bakit madulas? Nahuhulog ako! Huwag, hindi ang cake!
Mukhang hindi lahat ay masaya sa Mentos gaya ko, pero ayokong mangyari ito. Sam, ikaw na ang magbukas ng pakete.
Sa wakas!
Pero ang kahon ko ay napakalaki na.
Hirap na hirap na nga akong
Ah!
Patay!
magbuhat!
Pero ginawa ko pa rin. Narito ang malaking candy ko. Aba, oras na para ubusin ito. Siyempre, buo.
Oh, masyadong nakakagutom ito.
Hindi ko talaga mapigilan. Siyempre, nilalamig na ako pero hayaan na. Titiisin ko na lang.
Ang candy ay masyadong masarap pero sobrang nagyeyelo.
Wow, mga babae, taglamig dito sa gitna ng tag-init. Maglaro tayo ng snowball.
Magandang ideya! Hulihin mo!
Salamat sa'yo.
Hoy! Oh, Zoe, may paano mo nagawa yun? Eh, Hedos, tingnan mo, ang paghihiganti ko ay magiging napaka hindi kasiya siya. Oh, alam ko. Bagaman, aminado akong ito ay napakasaya.
Salamat kanino. Siyempre sa akin.
Wow, hindi pa ako nakakakita ng ganitong Fanta.
Eh, hindi ko pa nakita ito.
Ito rin, napakaliit! At mayroon akong perpektong metal na patag, ang pinakamainam na pagpipilian. Imposible. Ang pinakamagandang option ay ang malaking bote ko. Tingnan mo lang ito. Gusto ko lang inumin lahat ng ito sa lalong madaling panahon.
Ay, masakit! Sige.
Pero unahin kong inumin yung sa akin.
Subukan natin. Tignan mo.
Hindi ito Fanta. Ito ay isang dila.
Masarap na candy! Mas lalo pang malamig! Mas masarap ang lasa!
Ang sarap. Nagustuhan ko ito. Oh, tingnan mo. Kahit na
Cool! Hindi lang ako ang nagustuhan nito ng sobra.
At saka itong nakakakilabot na pukyutan. Alis ka dito. Ano? Anong ginagawa mo?
Anak ko!
Ninakaw mo ang pukyutan ko. Ay, niyo.
Tama na! Magagalit siya at tatawagan niya ang mga kaibigan niya at pagkatapos kukunin din niya ang bote ko. Hayaan mo akong mag-enjoy sa masarap na piraso ng orange na ito. Ang sarap! Ang lahat ay nasubukan na ito, pero hindi ko pa. Kailangan kong mag-improve.
Salamat.
Tingnan mo kung gaano kalagkit ito.
Mayroon itong malamig na konsistensya.
At mukhang sapot ng gagamba.
Tingnan mo! Panahon na para magsuot ng maskarang gagamba. Oh! Tignan mo yan. At oras na upang iligtas ang lungsod. Ah, handa na ako!
Tingnan mo kung anong kaya kong gawin. Hindi ko akalain na kaya ni Ann gawin yon.
Oh! Nako! Oh!
Hindi ko dapat inilagay.
Nasa labas ang mga kamay ko. Ah, ang sarap. Ano ang ginawa mo? Ang nagliligtas lang sa iyo ay hindi lahat ng candy ay natapon mula sa bote.
Oo, ganun din ang nararamdaman ko, Spider-Man. Saka habang nakahiga ka dyan sa sahig, tatapusin ko na itong masarap na pagkain. Bakit sobrang liit ng garapon ko ng Nutella? Naku, ayan na nga ba? Kasi may medium size ako. Ano yan, Britney? Meron akong malaking garapon ng Nutella. Sige, nakuha ko na. Magsimula tayo sa akin. May maliit akong kutsara at kakainin ko gamit ito. Ang sarap. Subukan natin ulit. Oh! Oh! Sobrang sarap! Gusto ko ito. At may naisip akong ideya. Lagay natin ang kutsara sa garapon, magdagdag ng kaunting freezing spray, at ngayon, inilabas namin ito, at tingnan mo, may tsokolating Nutella ice cream ako. Ang galing. Super sarap. Oh! Ngayon ay akin na ang turn. Subukan natin ito. Meron akong mas malaking kutsara. Oh! Oh! Ang tamis at ang sarap. Ang sarap-sarap. Hindi pa ako kumain gamit ang kutsarang ganito. Oh! Oh! Ang sarap talaga. Kailangan kong kumuha ng kaunti mula kay Quentin. Hindi niya man lang mapapansin. Hey! Anong nangyayari? Isang lumilipad na kutsara? Hey! Ang Nutella ko! Sam! Magnanakaw ka! Ninakaw mo ang Nutella ko. Nakita ko lahat. Hindi ito patas. Tapos na. Tatalikuran kita at kakain mag-isa. Tapos na ba ito? Oh, pero mayroon pang mga natitirang Nutella sa gilid, kaya magdadagdag ako ng gatas sa garapon. Haluin gamit ang isang kutsara. Mahusay! At ibuhos sa isang baso. Perpekto! Ngayon ay meron akong tsokolating cocktail. Subukan na natin. Wow, masarap! Uy, ano to? Sam,
Iniinom mo na naman ang cocktail ko habang hindi ako nakatingin? Oh, tama na yan. Akin ito. May naisip akong kalokohan. Palitan ito ng mainit na Tabasco sauce. Ha? Ano yan? Nagngangalit ang bibig ko. Masama ang pakiramdam ko. Hindi pwede. Sam, magiging abala ako ngayon. Umalis ka na. Meron akong malaking garapon ng Nutella at kailangan kong inumin lahat ito. Masarap. Mahal ko ang tsokolate paste. Oo, handa na akong uminom ng Nutella ng walang katapusan. At may ideya ako. Kumuha tayo ng Nutella ni Britney. Oo, galing na ideya. Lahat ng dumaan sa kanya ay may daloy. Ang sarap. Ha, ininom ko lahat. Wala pa akong nakain na mas magaling pa. Nagawa natin, mga kaibigan. Tara na.
Oh, ang liit ng pakete ng Takis. Medyo maanghang ito, di ba? Kailangan nating mag-ingat. Pero si Britney ay may medium-sized na pakete. Mas magiging maanghang ito. Tignan mo si Quentin. Siya ang pinakamalapitang swerte sa lahat. Mayroon siyang dambuhalang bag ng chichirya at kakainin niya ito mag-isa. Hindi ko ma-imagine. Sam, ikaw ang magsisimula.
Sige. Subukan natin. Oh, ang liit na mumu dito. Pero baka hindi naman ito masyadong maanghang. Oh, hindi pwede. Sobrang anghang. Hindi ko mapigil ang apoy. Parang puputok na mula sa bibig ko. Ha? Oh, humihinga ako ng apoy parang dragon. Ha! Pero hindi sa akin. Lahat ay nasa usok. At kung nagkaroon ka ng ganyan reaksyon mula sa maliit na piraso, ano ang mangyayari sa akin? Natatakot ako. Ay, nako. Subukan natin ito. Nakakatakot. Hindi, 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 hindi. Oh, hindi ko makontrol ito. Oo, Britney, susunugin mo ako. Tulong! Masusunog lahat. Britney, itigil mo yan. Hindi ko makontrol. Isasara ko ang aking bibig. Oh, sa mga tainga? Seryoso? Okay, tutulungan kita sa fire extinguisher na ito. Oh, salamat. Talaga? Kaya una mong sinubukan akong sunugin, tapos ngayon, binubuhusan mo ako ng tubig? Ugh, pasensya na, Quentin. Ikaw na ang sunod. Okay, ngayon ako naman. Ayokong gawin ito. Kailangan kong mag-ipon ng lakas. Naku, ang laki ng chipset. Sana hindi ako masunog. Natatakot ako sobra. Ayoko ng maanghang na pagkain. Sige na, kainin mo, kainin mo, kainin mo. Ano mangyayari kay Quentin? Hindi maaari. Hindi ko maiwasan. Oh, lumalaki na ito ngayon. Sasabog na ito. Hindi! Iligtas ninyo ang inyong mga sarili. Meron akong kaunting habababagam at nanginginig ako. Brrr.
Mayroon akong gum na may lasa ng broccoli. Boo! Ang kadiri. Oh, karaniwang pakete lang ito. Paano ko ito mauubos lahat? Mayroon akong malaking bahagi ng klasikong chewing gum. Gusto ko yan. Super. Sa wakas, pumanig sa akin ang swerte. Pero una si Quentin. Sige, subukan natin ito. Ang haba ng gum dito. Sana walang mangyari sa akin. Sa kabuuan, masarap ito. Medyo masarap. Konti na lang ang natitira. Oh, lumalamig na. Oh, hayaan mo akong magpabula. Oh, mas lumalamig pa ngayon. Ay, naku. Hindi maaari. Nagyeyelo na si Quentin. Kailangan siyang painitan agad gamit ang mga burner. Sam, huwag kang mag-alala kay Quentin. Ililigtas ko siya. Britney, tama na. Sobra na. Nasusunog na si Quentin.
Aba. Oh! Ang bilis ng palitan ng temperatura ay hindi maganda. Ah! Anong ginawa mo, Britney?
Sinusubukan kong tumulong. Pasensya na. Well, ako naman ngayon. At ayoko talagang kainin ito. Hindi ko kayang tiisin ito. Yuck. Hindi. Tutulungan mo ba ako?
Hindi maaari. Umalis ka na! Hindi? Ugh. Ikaw ang kumuha. Ikaw ang dapat kumain ito.
Hindi maaari. Anong ginagawa mo? Ano? Ugh, napakadiri. Ayoko nang kainin ito. Sige, palobo ako ng bula. Lalong lumala.
Ano ang problema niya?
Hindi ko alam. Sam, ikaw na. Oh. Naghintay ako at ngayon ako na. Oh. Gustong-gusto ko talaga ang chewing gum. Ang sarap nito. At ang mga bula ay astig. Ang galing! Gaano kaya kainteresante ito kainin? At may naisip ako. Mabilis na saluhin gamit ang tinidor. Gagamit tayo ng drill para dyan. Super! Ngayon, subukan ko na. Oh, hindi ko akalain na pwedeng maging masaya ang ngumunguya ng bubblegum. Masarap na bagay. Anong nangyayari dito? Oh, masarap na chewing gum. Sam, pwede mo ba itong ibahagi sa akin?
Hindi maaari.
Malinaw na sa akin ang lahat ngayon, Sam. Kaya gagawa ako ng kalokohan para sa'yo. I-switch ang drill at paikutin sa kabilang side.
Anong nangyayari? Ah! Ang gumay lumilipad kung saan-saan.
Oo, at ngayon ay lumilipad ito papunta sa atin.
Paano ito mapipigilan?
Masarap. Naku, hindi maaari.
Wala nang natira. Well, lahat ay nagkalasog-lasog at kailangan kong tapusin ang mga natira. Oh!